Saksihan na naman natin mga idol ang laban ni OPAW DIPOLOG versus Bino ng Balingasag Misamis Oriental, tira dos si OPAW. Championship ito mga idol na ginanap dito sa Iligan City, Ten Balls Tournament Championship.
Okay, wala na. Humpid na. Humpid na.
Tira tres si OPAW, tingnan natin. Aba, lumalapit talaga ang pamato sa object ball na four mga idol ha. Tingnan natin ha, napalapit pa ang four sa singko. Ba, swak na swak talaga. Nagkasunod-sunod ang mga bola mga idol na preparasyonan, malapit lang. Ayan, tira sais.
Wow.
Pinalapit ni OPAW ang pamato sa sais. Ayan, timing na timing ang tira. Tira siyete. Lumagpas ng kunti ang sais, no? Pero mga idol, apansit pa rin yan. Ayan. Sa dulo pala pinapasok. Straight na straight ang takbo ng siyete. Tira otso, pag pumasok ito, last two na. Malapit na sa katotohanan. Ayan mga idol, oh. Pumuputok-putok na ang butas mga idol sa mga tira ni OPAW DIPOLOG. Ayan, binagsakan ang nuwebe. Plus diyes, panalo.